Hello, good morning. Oh, dito kami nagbabanding ng alaga ko sa <laughs> sa gitna ng farm. Dito niya pinarada yung kanyang A T V at dito raw kami mag-iPad at mag-cellphone. Oh, sige, okay. Mas okay naman sa akin at ako ay nakakapag-telepono din. <laughs> Are you okay? Tama, nakasandal pa siya dito sa kanyang A T V.
Yeah.
Katapos ko lang kumain ng ah, isang apple, kakain uli ako. Dito ko nalinisan sa kwarto. <laughs> Malayo yung gripo nandun pa.
The car's one hundred, two hundred dollars.
What? two hundred dollars?
Yeah.
What do you mean two hundred dollars?
The car's two hundred dollars.
Ah, the car. Which car?
This Mitsubishi.
Ah, the one you play.
Yeah. Mitsubishi two.
Ang lutong ng apple. Kahapon nakaapat yata ako ng papak. Kasi malutong. Kulang na lang ilagyan ko ng asin. Maasim-asim na matamis. Parang bayabas kaya masarap. Careful.
Two hundred dollars for this car.
Okay. Nasa ilalim kami ng pine trees.
two hundred eighteen. We should this car the eighteenth car. eighteen.
Can you say hello?
Hello.
Say mabuhay.
Bye.
Mm, you say good, good. Wave your hand.
Bye hi.
<laughs> Hello, Philippines, and hello, world. Like that. Say, baby. Ah, Abby. Ayaw na niya magpatawag ng baby. Malaki na daw siya. Ako naman, nasanay,
By telling baby to me.
sanay naman ako ng baby sa kanya. Dati, ayaw niyang sabihin, sabihan ko siya ng Sepa. Gusto niya baby. Pero ngayon, medyo nag-matured-matured na siya. Ngayon, ayaw na niyang sabihin na baby. Sabi niya, hindi ako masagot sa'yo pag tinawag mo akong baby. Tawagin mo na lang ako ng Abby. Kasi may baby sister na siya.
We said this car the nineteen eighteen car. This Mitsubishi.
Uh-huh.
This Mitsubishi nineteen car.
I, I want to put this there. I'm tired.
What?
I'm tired.
Where?
Eh, patong ko yung aking paa.
nineteen eighty.
Pagkakain niya, gusto niya agad lalabas. Nagmamotor. Kaya nagawa ko, pagkakain niya, luto rin ako ng pagkain ko, kain din agad ako. Kaya pag mm, nandito na kami, oh, di bahala na sila doon sa bahay. Basta kami ng alaga ko nandito sa labas, okay na. Kahapon namitas kami ng apple. Dadalhin ko sa, ano, sa day off. Gusto ko sana magpaturo ng paggawa ng apple cider. Kasi marami namang apples. Kasi sayang lang naglalaglagan lang dun, oh. Binibigay ko nga lang sa mga tupa kahapon. Palis yata si Naam. Teka, patayin ko muna.
Oh.